Hi love! So for today's video ay mag-open muna nito. Dumating na order galing sa Watsons. Tingnan niyo mga loves, parang na tawag dito. Na-deform yung kanyang box. One ko lang. Anong nangyari sa box mga loves? Tignan natin mga loves kung ano yung dumating ngayon. Diba? Una pa siyang dumating kaysa doon sa isa. So, yan mga loves. Nabuksan na natin. Yan! <laughs> So, ito. Ito yung uunahin natin. Meron ako nitong, meron na tayong lip balm. Tapos, sabon na Dove. Bango siya, ah. Herbal. Herbal Relaxing Serum. Argan Oil. Itong ating moisturizer. Celeteque. Diba? Ito naman. Laman nito ay ito, facial powder pepper. Meron naman tayong B B Tint Go. Lip balm pa rin siya, loves. Marami na tayong lip balm. Meron tayong eye lip cream. Tapos, lip balm again. Nivea lip balm. Itong other side ay ang bango nito, loves, oh. Ebony. Yan, pang siya, milk salt. Meron yung laman dito, loves. Meron din tayong cream dito. Tapos, itong sleeping mask. Lip sleeping mask. Ang dami kong in-order, ha. Ito, loves. Ito yung ating lotion. Lux Organic Lotion.
Tapos ito naman, love. Lotion pa rin. Ay! Dalawa pa lang in-order ko dito. <laughs> Luxe Organix lotion pa rin. Ano ba yun? Hindi ko matandaan. Dalawa pala yung in-order ko dun. Meron tayong oil. Essence oil. Tapos, ito yung aking Pond's Magic Powder for sa face. Um, last but not the least, ito yung serum para sa whitening serum. At meron rin pala tayong nito. Para sa buhok. Diba? Yung itong in-order natin. Ang dami natin in-order ngayon. <laughs>